You know, God knows the intentions we have now in our hearts as we celebrate this Mass. And we pray that the Lord may sanctify that for the good of His people. May the Lord bless you in every way. Okay? Whatever the Lord desires, may your heart be open to it. Alam ko naman, isa lang naman ang nais ninyo at sana pagpalain kayo ng ating Panginoong Diyos.
Kapag ho kasi nag-iba ang administrasyon, ay baka po yung mga nasimulan na mga programa at proyekto ay hindi po matuloy. Kaya nga po sinisiguro namin ni Vice Mayor Yul, kagaya po ng ginawa ko noon pong nakaraang administrasyon, meron po mga programang sinimulan lamang. Pero tinapos ko po, pinagpatuloy ko, tinapos ko po, at magpahanggang ngayon po ay yung obligasyon namin sa mga proyekto na yon, ako po ang nagdadala.
Taglay ang tapang at sipag.
Ako ay isang pinunong naniniwala sa kapangyarihan ng kagandahang sa diwa, sa kabutihan, at hindi
Ever since po na ako'y tumatakbo, hindi ko ho ugali yung mudslinging. Hindi po kami pinalaki ng aking mga magulang na manira po ng ibang tao. Kung meron man po kami sasabihin, pawang katotohanan lamang. At kung meron po kami ilalatag, yun po yung mga proyekto at programang gusto po naming maramdaman ng bawat isang Manileño.
Lakas ng asenso, oh, oh, Manileño ang panalo, oh, oh.
HoneyYul! HoneyYul!
Hindi kami matitinag at hindi hindi namin kayo iiwan! Yan! Ang pamilya Asenso!